Hello everyone, so sa video na to magre-repaint tayo ng stock pipe gamit ang Samurai Paint. Dalawang stock pipe ang i-repaint natin. Itong sa tropa ko, si John Paul Yubra.
Unang araw pa lang minahal na kita.
Yun. Check nyo yung channel niya. Aspiring motovlogger din yan. So yan, nililinis na yung kanya.
Ayan, naglilihan na tayo, no? 100. Actually, numipis na nga siya eh. Pero smooth na.
100 grit, no?
Oh, 100.
Oo, tas wet sanding para matanggal yung stock paint.
Wet sanding. Smooth na nga siya.
So yung motor niya is SYM 110.
Oh, yeah. Ano yan? SYM Click 150.
SYM Click 150. <laughs> Ayan. Malupit yan. May built-in microwave. Tapos ito, sa akin, stock pipe ko. Ayan. Okay, so kakabaklas lang namin. So lilihain lang na may tubig. Tapos pinturahan na natin ng Samurai Paint na high temp. Okay, Samurai Paint, baka naman.
Baka naman. <laughs>
Yun. <laughs> Tapos to, alin?
Yung sponsor natin. Sponsor natin.
Ito yung manager, yung may-ari ng
Yan, pagagandahin natin yan gamit ang pampakinis nung liha tapos samurai paint.
Samurai Paint. Yun. Ito, kalkal na pala to. Eh no, kinalawang na. Kaya kailangan na rin talagang pinturahan para hindi mahalata ng LTO. Ayan no. So, trinay ko kasing ipakalkal kasi masyadong sakal eh. Nagbabibrate. Hindi makahinga. So, pinakalkal ko na yung stock ko. Galing na rin ng aftermarket kasi. Tapos yung apido. Sa apido naman, nakukulangan ako sa hatak. So, tatry ko dito sa stock kalkal kung sasakto ba siya. Okay. Kung may hatak, tapos may, ano yun, Paul? <laughs> May hatak tsaka merong, yung hindi siya masasakal.
May hatak tsaka may power. Ayun.
Ayun.
Gago!
So ito pala yung ano, Samurai na high temp. Yung code niya H2. Yan, black. Spray na natin to mga tol.
Feeling ko may magko-comment dyan. Yung gulay!
Pagkakasyahin natin tong isang bote, isang lata sa dalawang stock pipe. Try natin kung kakasya. Sobrang lapit ba? Ito yung ginagawa lang.
Okay, let's go.
Hindi yata tumatama.
Pwede na.
Okay na, no?
Post mo muna.
So, naikabit na namin yung mga tambucho, no, mga tol. Tapos, ito yung kinalabasan. Inabot kami ng dilim. So, okay naman.
Kailan mo i-upload yan?
Ayan, matte na matte siya, oh, black na black, matte black.
Yung kanya tapos eh.
Pati sa stainless, kumapit yung Samurai Paint, no, high temp.
Mga pwede niyang i-upload.
Tapos ito, Bosni nilagay namin dito, hindi na high temp. Okay naman. So, goods naman. Problema lang ito, may sumobrang tornilyo dito, no? Tapos may nagkulang din ng tornilyo dito.
Sobrang nat.
Hindi namin alam kung paano nangyari yun, mga tol. Pero bahala na. <laughs>
Bet.
Tapos ito yung isa, sa SYM. Okay naman, naikabit yung tambucho.
Ang ganda nung sa kanya, no?
Pinturahan.
Itong ganda ng pagkakagawa mo sa kanya.
Ayan. So hindi lang napalitan yung shock, tsaka yung sprocket, kadena,
Hindi, napalitan yung shock.
Yung
Bracket ka din.
handle grip.
preno nawala.
Preno nawala.
Yung preno nawala, ayan.
Hindi successful yung pag-bleed. So yan.
Gago. Sumisilip pa yung ano mo.
Do double check na lang niya sa bahay nila yan. Okay? So check nyo yung YouTube channel niya, John Paul Eubra. Subscribe nyo na rin, no? At saka syempre sa akin na rin, KabsatMoto. Sana may natutunan kayo mga guys, and I'll see you soon on my next vlog. Ciao!